Kahit gaano pa kayaman yung manliligaw sa alaga ko, kay Paulo pa rin kami kampante. Si Direk Lauren na ang nagbitaw ng salita. Walang dapat ipangamba ang mga supporters. Hindi ganoon kababaw ang tingin kay Kim Chiu. Matalino at disenteng babae. Ang hirap sa mga ibang lalaki, porkit may kaya sa buhay, makukuha o mabibili nila ang mga bagay na gusto. Huwag mamaliitin si Kim Chiu. Ang mga tunay na nagmamahal ang inyong makakalaban. Mayaman at sikat, mas gustong pinaghihirapan nito ang mga bagay na meron siya. Same na same sila ni Paulo Avelino na maraming negosyo at pera. Kaya yung future nila maganda talaga. Ayon nga sa mga komento, yung management at malalapit kay Kimi, alam kasi nila na si Paulo ang tunay na nag-aalaga sa aktres. At first time lang yung ganyan, low-key lang sila. Unlike noon, kay Xian Lim at Gerald, panay sweet kapag on cam. Kaya hindi ko masabing genuine yung love nila. Di ba nga, nagloko rin sila kay Kim Chiu. Parehas cheater. Ewan ko ba sa mga bashers, hindi nila makita si Paulo Avelino bilang magiging asawa ni Kimi. Kasi babaero daw umano. Saan banda? Kilala ba nila ang pagkatao nito ni Pau? Para husgahan nila ng paulit-ulit. Dead man na lang, basta kay Direk Lauren, sapat na ang mga salita niya. Maging kampante na tayo. Anong sa inyo rito sa new update mula sa KimPau?